Guys, o santol. Biniyak ko na may asin na yung konti. Yung pino lang na asin, ayoday salt na pino. tignan ko kung matamis guys ha. Mmm. Tamis. Tamis. Tamis yung balat man natin mm. may liso pa siya mm. ito pa oh yung kalahati niya kasi hinati ko siya guys matami siya thank you for watching